Sa ating Government at Work, mga residente sa District five ng Quezon City nakatanggap ng libreng gamot at bazaar para sa mga persons with disabilities, inilunsad ng Department of Tourism. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Nakatanggap ng libreng gamot at guarantee letter ang mga residente ng iba't ibang barangay sa District five ng Quezon City. Layo nitong mabawasan ang medical expenses ng mga residente. Kasabay nito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ang patuloy na pag-alalay sa mga pangangailangang medikal ng mga residente. Matagumpay naman ang inilunsad na Persons with Disabilities o P W D Product Bazaar ng Department of Tourism. Sa naturang aktibidad ay nabigyan ng pagkakataon ng mga P W D na ibida ang kani-kanilang negosyo at likha. Kasabay nito, naibibida rin ang kultura ng bansa at galing ng mga Pilipino. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.